Hi guys! Welcome back to my channel.
Hi guys! Maayong adlaw kaninyong tanan guys. Welcome or welcome back diri sa ating YouTube channel. So kung bago pa mo diri guys, ipalihog ko diha og click like, share and subscribe guys. Paki-bell all pod ang notification bell para din guys ma-notify mo sa ating mga future upload. So karong adlaw diay guys, naka-day off na naman ulit tayo no. Tapos naman guys, moadto ko sa garden kay manguha ko kanang udlot sa kamote. Magkuha ako guys ng uh, talbos ng kamote kasi ihalo ko po guys sa kuan sa sinigang. So init kaayo diri sa amin dito sa U S guys, one hundred fifteen degrees. Naglagay ko guys, nagbutang ko gani kaning kaning kuan guys, kanang sunblock kay init kay diri guys nya. Mauni atong outfit karong adlaw no, kay siyempre guys, ang kuan baling inita unya. Nag long sleeve po ko guys kay kuan man kanang da, ang daming uh, mga amigas nga daming bags. So, without the further ado, punta na tayo guys sa akong munting garden. So, samahan niyo ako guys. Ah, manguha ta og kanang kuan ya, magkalot po tag patatas po og para po nato isagol sa ating sinigang. Nagdala day kog basket guys. Mo ni akong basket, pirmi ni akong basket guys. Gikan pa intaw ni sa P H ning akong basket, Philippines. Unya, mag-deliver ba kog suman guys, mao gyapon ni akong gamiton kay kuan kay siya kanang durable bitaw siya guys, kanang dali ra kanang kuan ba kanang lig-on unya mid manggod sa ratan sa atua. So moadto na ta guys sa akong garden kay manguha na ko og udlot sa kamote, talbos ng kamote para ihalo natin sa ating sinigang. Nakabili man ako guys ng kuan ng uh, ribs doon sa Super Saver. Nagdiop ko karong adlaw guys, dami kong ginawa, dami kong natrabaho karong adlaw guys. So, sobrang thank you kayo sa inyo. Amuha ta, magkuha tayo ng udlot sa kamote. Muha ta para isagol natin guys. Hos patong inita kaayo guys. Grabing inita. Manguha tayo guys ng udlot ng kamote. Tapos, ihalo natin sa ating sinigang. So, muha ta diri. Muha ta diri guys kay kuan unya guys, ang ako apong okra guys, namunga na sad. So, tudluan mo na ako guys. Ako mang ipakita sa inyo ang ating kuan sa udlot kamote. Saon kaniron pag ah, di ari. Diri na lang din ako ibutang. Kitaan ninyo guys. Kitaan pa intawon ko ninyo dinhi pastilan luya ning wala tay videographer. Oh. Inarad eh. So ang akong okra guys, harbiso na to ning usa ka buok okra. Kay nakuan naman. Ay maka makapasanaol na gyud ta pirmi aning akong okra.
Kita ko sa inyo guys ha. Ang atong okra guys. Ito guys, oh ayan oh. Ayan. Ayan yung ating okra. Hmm, napay isa guys. Napay dako dari. Nga ready na nato isagol sa sinigang. Isagol natin guys sa sinigang. Ay, kabaling inita. Ginoo ko. one hundred degree guys outside. Ayan guys, oh pwede na oh. Ayan. So manguha tayo guys ng kuan, udlot sa kamuti. Manguha ta kay atong isagol sa sinigang. Ini akong udlot sa kamuti guys. Grabe ang udlot sa kamuti nako dari oh. Ayan oh oh. Udlot sa kamuti dai para isagol nato sa kuan. Lain-lain ni akong kamuti diri guys, nay purple. Mm. Nay purple oh. Nay purple na apoy dili purple. Uy, Ginoo ang panginabuhi nato dani. Manguha ta diri guys kay atong utano nato isagol nato sa kuan. Sinigang nato guys. Lami ni isagol sinigang. Ayan. Oh. Guys ha. Ato isagol diri. Unya magkuha pud ta og. Manguha pud ta og kuan kanang manguha pud ta og kaning dahon sa bok choy. Manguha pud ta guys dahon sa bok choy. Kay aron atong isagol. Naa namang siguro mag magkuan pud ta kanang patatas. Kani guys purple ni na ah, purple. Nga kuan sa kamote, udlot sa kamote. Ang inita. Sa kanang lain na pud nga. Napoy kanang murag kuan guys. Lain pud siya kanang kulor. Pud siya lain kulor. Guys, ha, kita ko sa inyo guys. Na comment down below sa mga kaibigan natin dyan nga. Mga kaibigan natin dyan, shout out sa mga farmer dyan. Ayan guys, oo. Lain po ni siya nga color. Ah. So manguha na sakto na ni atong kamote. Karon manguha na po ta og bok choy. Ayan. Kuha na ta guys. Ayan oh, ayan. Ayan ang ating butang nato dari. Hmm. Hello sa inyong tanan po dyan. Ayan po guys. Paki-subscribe po sa ating channel. Kuan.
Basta kay magkugi lang ta guys, makautan talaga basta magkugi. Ayan guys, basta magkugi makautan. Ay, daghan na tang nakuha guys. So ayan oh. Yan. Sagol natin sa ating, ihalo natin sa ating sinigang. Ating sinigang guys. Yan, dami itong ating bukchoy. Yan. Namulak na yun ang bukchoy natin guys. Namulak na. See? Pakita ko sa inyo guys. So ayan. Uy, daghan nang nangamang. Aray ko. Daghan nangamang ako an. Ayan guys. So karon magkalot na taog. Sakto na ni guys. Daghan naman dahon. Daghan na itong dahon natin guys. Manguha taog patatas. Manguha tag patatas guys. Kalot tag patatas di ani. Pakita ko sa inyo guys ang ating patatas. Kuha ta. Kuha ta diri. Kani nga video guys, wala ni edit-edit. Diretso ra ni natog upload. Aron makita ninyo guys. Ngalo tag kamote di ari. Manguha tag kamote kuan guys. Manguha ta og patatas. Pakita ko sa inyo guys. Kita ko sa inyo ang ating ating patatas guys. Ayan. Ito guys, kuha tayo ng kuha tayo ng punuan kini guys, patatas ni. Kita ba ninyo ang kuan guys? Ubos guys. Oh, ayan. Eh manguha ta guys. Ay ko. Sura ning kuan oy. Manguha ta guys, manguha ta. Manguha tag patatas. So, ito ang patatas natin guys. Kita ko sa inyo. Kita ko sa inyong ating patatas guys. So, ito ang ating patatas guys. Oh, ayan oh. Oh. Dagko kay buunod oh. Oh. Grabe guys oh. Oh. Ito ang ating patatas, isagol natin. Ayan.
Ing siguro duha lang siguro atong kunin guys. Hala, dako lagi kay ni ay. Hala, dako kaayo guys ay. Wow, amazing naman talaga. Grabe naman talaga guys oh. So, so grabe pag mayroon kayong mga tinanom bitaw dyan. Pag ganito bitaw guys na ting harvest na, talagang very rewarding talaga sa feeling. Talagang makataba talaga ng puso. Basta maningkamot ka talaga guys. So, malibre na atong utan. So, dili lang sa nako kuhaon guys ang kaning uban. Napa guys ay, ay. Napa guys ay. Dili na duha ra atong kunin kasi para next time na uli natin harbisin. Oh. Nya. Musulod na ko guys kay magluto na ko. Abangan na lang ninyo sa atong reel sa Facebook ang atuang mga niluluto. So kanina utanon guys mo ni atong lulutuin. So ayan guys, salamat kay sa inyong pag-uban-uban sa ako. Magkita na lang po ta sa akong next video. Bye bye.
Hi guys, thank you so much for watching and have a blessed day. Bye bye.